Grupong nagiinuman niratrat sa Bulacan, dalawa patay, dalawa sugatan. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Nasawi ang dalawang individual habang sugatan ang dalawa pang kasamahan nito matapos pagbabarilin habang nagiinuman sa Malolos City sa Bulacan. Kinilala ng mga otoridad ang dalawang napatay na sina Noel Ocfemia at Feliciano Cruz, habang ang suspect ay nakilala namang si Charlie Ramos. Sa investigasyon ng pulisya, nag-iinuman ang mga biktima nang bigla na lamang dumating ang suspect at bigla silang paulanan ng bala gamit ang di pa matukoy na kalibre ng baril. Dead on the spot sina Ocfemia at Cruz dahil sa mga tama ng bala sa kanilang katawan. Nasugatan din sa pamamaril ang dalawa pa nilang kasamahan at nagpapagaling na ngayon sa pagamutan. Sinasabing matinding alitan ang dahilan ng pamamaril ng suspect sa apat na magkakainuman. Target naman ng manhunt operations ang suspect matapos tumakas. Yan ang ang NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.